Kunwari wala akong nalamang balita.
Hello?
Bunso!
Hello?
Asus!
Oh.
O, kumusta?
Okay naman po.
O, kumusta kayo dyan?
Okay naman po.
Hmm. Nandyan ka, nandyan ngayon, nandyan kayo sa bahay ngayon?
Eh, lang. Eh, ako po, wala po. Si Kirby po, andun lang po, andun lang po sa bahay po.
Ah, ah, nandyan ka sa trabaho mo?
Wala na po akong trabaho eh.
Bakit?
Eh, natanggal po ako.
Bakit?
Nagka-problema lang po sa trabaho ko.
Anong, pwede ko bang malaman? Anong, paano, paano ka matatanggal eh? Ang bait mo naman.
Saan tayo pwede pumunta?
Papakainin muna kita. Masyado ka ng gutom.
Sila ay.
Oh, yeah. Diyan mo na ba?
Hindi, dito na.
Oh, hindi.
Hindi ako ano eh. Alam niyo yung ano kaTechRam. Seatbelt pala. Wait lang. Wait lang po. Magsi-seatbelt lang tayo kaTechRam. Alam mo yung ano? Hindi siya galit kaTechRam eh. Hindi, hindi galit yung nag-aano sa puso ko eh.
Panalo ka sa win.
Awa eh.
Hindi po maging maayos isip ko.
Ano to eh.
Baguhin.
Biktima kasi tong bata ng ano eh. Hindi naman, hindi kasi siya nagkaroon ng magandang pundasyon na para lumaban sa ano.
Hindi eh. Gawin niyo lang po ganun yung buhay niyo.
Kumbaga walang magandang gumabay.
Eh, hindi ko po inarating
Well, hindi siya nabigyan ng magandang gabay ba? Na magkaroon man ng pagsubok o ganyan, walang, walang ano eh, walang paghuhugutan eh.
Hindi, pag-iisip ko lang din po yata yun.
Hmm. Kakalungkot ang nangyayari. Anong mangyayari sa buhay nito pagka ganito, nagpatuloy na naman na ganyan. Hanggang sa wala na.
Ano po nadaan dito?
Nawawalan ka na ng pag-asa, Kuya Kirby?
Hindi. Gusto ko lang din po may maging masaya sa akin. Kasi yun lang po yata yung sarili kong ano eh, kinakatayuan ko sa buhay ko. Hindi yung parang kung anong sino ako. Maging ano ako.
Kinakaawaan mo ba yung sarili mo?
Opo.
Hindi tama yun.
Hindi po tama yun.
Tama na dun sa ganong drama.
Paniwala lang po ako sa simple, sa simpleng bagay, hindi naman po magawa ng tao.
Hindi, lumaban ka. May isip ka naman na eh.
Lumaban po ako.
Hindi na kailangang ano, may isip ka naman na. Palawakin mo yung ano mo, yung pag-iisip mo. Magugutom ka pag di ka kumilos.
Hmm. Hindi, mga breadwinner, mga winner po.
Ah, kung ayaw mong pa-enroll kita sa driving school, tulungan mo na lang ako sa paggawa ng dishwashing muna doon.
Hmm. <laughs>
Sige na, ako nang nagmamakaawa sa'yo.
Hindi, ano po, ano pong bagay na hirap, ah, ano eh.
Hindi ka pwedeng, hindi ka pwedeng ganyan lang.
Madali lang po yun eh.
Mamamatay ka dyan. Makinig ka sa akin, huwag nang matigas ang ulo. Maawa ka sa sarili mo, maawa ka sa mga kapatid mo. Hindi habang buhay magtitiis sila sa'yo. Tama na yung mga nakaraan, kalimutan mo na yun. Hindi mo pwedeng ilugmok yung buhay mo sa nakaraan. Mamamatay ka lang sa kakaisip mo sa nakaraan mo. Move on ka na.
Ako guys.
Hindi pwedeng mahal-mahal ka ng mga kapatid mo. Sila yung mag-aano sa'yo. Hindi, hindi naman habang buhay silang nandyan.
Eh, yun lang nakikita kong, ano eh.
Eh gaya niya, no? Ilang araw ka ng gutom, lumilipad na. Huwag mo sayangin yung pagkakataon na hanggat nandito ako sa'yo, Kuya Kirby. Hindi habang buhay, nandyan yung mga nakakaintindi sa'yo. Yung pagkakataon na ibinibigay ng ating Diyos sa'yo, yakapin mo. Palawakin mo yung isip mo, bahala ka.
Kasi hindi na, hindi na po sila matalino.
Sumama ka na mamaya. Dalhin mo yung mga damit mo. Magsama tayo doon. At least doon makakakain ka.
Parang ano, yun na.
Itotoka kita doon sa ano, yung pag-refill ng dishwashing. At least meron kang daily income. Hindi pwedeng ganyan ka lang.
Mas magugulo.
Anong mas magugo?
Ba- baka po mas magugulo yung buhay ko dun.
Bakit?
Eh kasi lagi kang ano eh,
Laging ano?
paranoid tsaka hysterical.
Paranoid ako?
Hindi ako po. Sige, pe, ano, ano, nakaka-paranoid din po na ano eh, naman po hindi po bagay ang inuuna ko sa sarili ko.
Alam mo,
Kasi wala naman po akong ibang hanapin na choice sa program nung ano eh, future ko po.
Kirby, makinig ka sa akin.
Na,
Ayusin natin ang buhay mo. Maawa ka. Doon ka sa ano, doon ka magkwarto sa office doon.
kailangan
Kung ayaw mo doon sa Promised Land, pwede ka naman doon sa ano eh, office eh.
Sige.
Gawin mong kwarto yung office doon. Lilipat na rin naman na sila Tatay Albert. Kahit doon ka na nga sa Promised Land.
Bakit? Saan po pupunta yun? Hindi.
Lilipat na sila doon sa Promised Land. May makakasama ka doon.
Ah?
Kasi sa ngayon, ano lang, may tutor. Dapat lilipat ko na sila eh. Na kinuha, kinuha na ko silang teacher eh.
Ano muna?
Huwag mo sayangin yung buhay mo, Kuya Kirby. Dahil lang sa ano.
Hindi ko nga po kaya mahalin sarili.
Ha?
Hindi ko po kaya mahalin.
Hindi mo kayang...
Kayo, kayo po yung una na una.
Kung nawawalan ka ng pag-asa, ba't ka mawawalan ng pag-asa? Nandyan si God sa atin.
Nga lang po, si God lang pwede. Kung ma kung maiisip mo na
Anong maiisip?
maganda rin po yung may challenge ko yung sarili ko na kung ako pa po yung gumagawa ng buhay.
Oo.
Hindi na po si God.
Oo nga, nandyan yung paggabay niya sa atin, pero tayo pa rin kikilos.
Opo. Pero parang nakalimutan ko na rin po siguro siya. Apa, yung buhay lang po nilalabanan natin eh. Mas mahirap.
Kantahin mo nga yung ano, yung kanta natin. Ano ba yan? Yung Diyos ka sa atin. Diyos ka sa amin. O Diyos, dakila sa mundo,
O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas.
pag-ibig mo at wagas
O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo.
sa
Pangalan mo'y itataas sa buhay ko.
itataas,
Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo.
sundin ang
Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Tanging sa lahat ng oras, nariyan para sa amin.
Nariyan para sa amin,
Panginoong Hesus, papurihin ka, dakilain ka sa buhay ko.
Jesus.
Di nagbabago, Diyos ka sa amin.
Amin. Nasa sa amin, sandigan,
Tanging sandigan, nariyan para sa amin.
Panginoong Jesus.
Panginoong Hesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama.
Dakila ka sa buhay ko. Okay.
Four stands lang.
Saan mo gusto, kuya? Dito? Pili ka.
Kahit Jollibee na lang. Ay, ikaw, kayo po ba? Ano pa pwede nyo kainin?
Hindi, ikaw, kung ano yung gusto mo.
Jollibee? Mag-drive-thru na lang po kaya kayo. Hindi, kumain po tayo sa Jollibee.
Jollibee tayo, sige.
Ano pwede po natin gawin? Kumain po tayo sa Jollibee.
Tara, yung gusto mo. Hindi pala nakagitna. Saan yung ano? Ito.
Order niyo sir dalawang three-piece chicken, pineapple with juice, tapos spaghetti po, pineapple na din po, tsaka isang extra rice.
Hmm. Ano?
Tingin po ah. Ano yung in-order nyo?
Chicken. Parang nanginginig ka sa gutom, ah.
Ay, ilan po talaga yung in-order nyo? Dalawang. Kailangan ko maging masaya sa buhay ko. Hindi matutuwa sa akin. Ano eh, kahit saan na ako mag-point eh. Ginawa ng buhay ko ngayon. Pilipinas, last week. Grabe.
Pagka hindi mo sineryoso yung buhay, Kuya Kirby.
Hindi ko talaga darating. Wait lang. Kuya August. Salamat, thank you po.
Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food. Amen. Nasaan kaya yung ano natin, Kuya Jesus natin ngayon, kaTechRam? May, may malaking problema pala si Jesus, no?
Bawal niyo.
Ha? Wala naman akong ano niya. Try natin. Mga bata. Kunwari wala akong nalamang balita.
Hello?
Bunso!
Hello?
Jesus!
Oh.
Oh, kumusta?
Okay naman po.
Oh, kumusta kayo dyan?
Okay naman po.
Hmm. Nandyan ka, nandyan ngayon, nandyan kayo sa bahay ngayon?
Eh lang. Eh, ako po, wala po. Si Kirby po, andun lang po, andun lang po sa bahay po.
Ah, ah, nandyan ka sa trabaho mo?
Wala na po akong trabaho eh.
Bakit?
Eh, natanggal po ako.
Bakit?
Nagka-problema lang po sa trabaho ko.
Ano, pwede ko bang malaman? Anong, paano, paano ka matatanggal eh? Ang bait mo naman.
Oo nga po eh. Nagka-problema lang po sa trabaho ko. Eh, bukas po, pwede mo po tayo mag-usap.
Ah, okay. Wala ka pala sa bahay ngayon.
Ah, po, ah, dito po ako sa girlfriend ko po eh.
Oh. Kasi may nag-ano sa amin, nagwala daw, may nagwawala daw sa inyo.
Hmm.
Sinong nagwala sa bahay ba? Maingay daw eh.
Hmm. Ewan ko lang po eh. Mga si Kirby po.
Nag-away ba kayo?
Hindi po.
Hmm. Ay, kumusta sa bahay?
Okay naman po.
Hmm. Kailan ka huling napunta sa bahay?
Yung twenty po.
twenty? Ibig sabihin, matagal ka na palang hindi na uwi.
Oo po.
Ah, kaya pala hindi mo alam.
Hmm.
Si ano, uh, Kirby, kumusta ba si Kirby?
Gusto niyo po umuwi po?
Uwi ka.
Nabukas na lang po. Hmm. Nasaan na po ba kayo? Kamusta din po kayo, Tatay TechRam?
Okay naman.
Hmm.
Okay. Hindi, nag-aalala ako dun sa nangyari sa Walter.
Hmm.
Ba't ka natanggal sa trabaho? May kasalanan ka ba doon?
Wala po.
So, ibig sabihin, one week ka na palang walang trabaho niyan.
Opo. May isang linggo po.
Okay.
Po.
Hindi, ang totoo lang, galing ako doon ngayon. Sira yung pinto mo, sira yung uh, pinto niya, sira yung wall niyo.
Wala.
Yung wall niyo, yung pagitan yung dalawa.
Hmm. Konti po si Kirby po.
Ah, naka, ano, lumabas kami, pinakain ko, gutom siya.
Hmm.
Ilang araw na yata ang di nakain.
Galing po kayo dun yan?
Ah.
Hmm.
Paano balik, balik ako sa ano, Bunso?
Sige po.
Eh, ano eh, ah, mga ilang ano ba yan? Kaso habol, minahabol din akong alas singko kasi. Anong oras na ba? Ay, alas tres. Ano, makalawa, punta ako sa inyo. Bisitahin ko kayo ulit.
Sige po.
No.
Sige po. Mga ano, sa, ano nga po po ba ngayon?
Hindi, ano na lang, tawagan, tawagan pala kita kung ano yung magiging update.
Sige po, tawagin niyo lang po. Thank you po.
Okay, welcome. Ingat kayo dyan. Sige.
Ingat din po kayo.